Ngayon po ikalawang misa, ikalawang simbang gabi po.
Ito ay Hanggang sa dumating ang tunay na hari, ito ay magtatangan. Ang salita ng Diyos.
Salamat sa Diyos.
Siya ay maging tapat mamahala sa iyong bayan, at pati sa mahihirap, maging tapat siyang tunay. Ang lupain nawa nila ay umunlad at nanagana. Maghari ang katarungan sa lupain nitong bansa. Maging tapat ang iyong hari sa paghatol sa mahirap at ang mga taong wala ay kabutihan. Yaong buhay na matuwid sa kanyang kapanahunan, madama ng bansa niya at umunlad habang buhay. Yaong kanyang kaharian ay mapalawak ng mapalawak mula sa ilog Euphrates sa daigdig ay makarating. Karunungan ay At ng iyong
Panginoon ayon kay San Mateo.
Puri sa iyo, Panginoon.
Papuri sa iyo, Panginoon.
Ito ang lahi ni Jesucristo na mula sa angkan ni David, na mula naman sa lahi ni Abraham. Si Abraham ang ama ni Boaz, at naging anak naman ni Boaz kay Ruth si Obed. Si Obed ang ama ni Jesse na ama ni Haring David. Naging anak ni David si Solomon na dating asawa ni Uriah. Si Solomon naman ang ama ni Rehoboam. Si Rehoboam ang ama ni Abias, at si Abias ang ama ni Asa. Si Asa ang ama ni Josaphat, at si Josaphat ang ama ni Joram, na siya namang ama ni Ozias. Itong si Ozias ay ama ni Jotam na ama ni Achaz, at si Achaz ang ama ni Ezekias. Si Ezekias ang ama ni Manases, at si Manases ang ama ni Amos, na ama naman ni Josias. Si Josias ang ama ni Jeconias at ang kanyang mga kapatid. Panahon noon ng pagkakatakol ng mga ninanais. Si San Mateo, alam natin, siya isa sa mga apostoles, naging saksi siya sa mga ginagawa, mga tinuro ng Panginoon Kristo. Sinulat ito mga 22 to 50, 25, 55 to 70 AD. Namatay ang Panginoon Kristo 33 AD, kaya mga 23 years lamang ang agwat mula nang namatay ang Panginoon Kristo at nang nag-umpisang sumulat si San Mateo. Ganon kaiksi ng panahon. At ang kulang lang noon sa pagkatapos ng at lalo na sa atin, ang ating malaking pagwagi na ating inaasahan, ang buhay na walang hanggan. Na pagdating ng panahon, pagkabuhay muli, tayo. Habang siya nagdarasal, tinitingnan niya, iniisip niya tayo. At alam niyo, nagkaroon siya ng tinatawag na hematidrosis, pagpapawis ng dugo. Ganon katindi ang kahirapan ng kanyang buhay. Lalo nang pinako siya sa krus, sa mga taong minamahal niya, sa mga taong naging dahilan na siya nagkatawang tao, sa mga taong alam na niya, na kahit na sa Propeta Isaias, nakikita natin kay Propeta Isaias, tatakwil siya. Ay, Propeta Isaias nasulat ito 500 o 600 years bago pinanganak ang Panginoon Kristo. Pero pinahayag na ng Diyos kay Propeta Isaias, ito ang mangyari pag naganap na na ako'y medyo maramdaman mo na ikaw ay nag-iisa na lang. Na sa mga problema na hinaharap mo, parang wala kang katuwang, walang sumasabay sa iyo, walang sumasama sa iyo.
Huwag mong kalimutan, nagkatawang-tao ang Diyos upang ipabatid sa atin, hindi hindi tayo iiwanan. Kaya kapatid, hindi hindi ka niya iiwanan. Kung nasa iyo ang pagpapasya, kung ikaw ay mananatili sa Kanya. Diyos Ama, mga kapatid, ng pusong bukas sa Kanyang karunungan na ipinahayag sa banal na kasulatan, habang hinihintay natin ang pagdating ng Kanyang anak, kaya tayo manalangin. Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Maipamalas nawa namin iyong simbahan ang iyong karunungan at pag-ibig, Ama, sa aming tapat na paglilingkod sa isa't isa. Manalangin tayo.
Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Gabayan mo ang aming mga lingkod bayan sa kanilang mga tungkulin. Manalangin tayo.
Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Itinataas namin sa iyo, Ama, ang aming mga pasanin at pagdurusa. Tulungan mo kami sa pamamagitan ng iyong mapagmahal at makapangyarihang karunungan. Manalangin tayo.
Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Yakapin mo sa iyong mga bisig ang mga namayapa naming mahal sa buhay. Manalangin tayo.
Ama, ituro mo sa amin ang landas ng iyong karunungan.
Ginagabayan mo kami ng iyong karunungan. Halina, ituturo sa amin ang landas ng iyong karunungan habang matyaga namin hinihintay ang iyong pagkakatawang tao na si Jesus naming dakilang manunubos.
Amen.
Amang makapangyarihan,
Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay, sa kapurihan niya at karangalan, sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal.
Ama naming lumikha, gawin mong banal ang mga alay ng iyong sambayanan upang sa kagalang-galang na pagdiriwang na ito, kami ay paging dapatin mong makasalo-salo sa pagkain ibinigay mo sa pamamagitan ni Hesukristo kasama ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan.
Amen.
Sumainyo ang Panginoon.
At sumaiyo rin.
Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa.
Itinaas na namin sa Panginoon.
Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos.
Marapat na siya ay pasalamatan.
Ama naming makapangyarihan, tunay ngang marapat na ikaw ay aming pasalamatan sa pamamagitan ni Hesukristo na aming Panginoon. Ang pagsusuko mo sa Kanya ay pinahayag ng lahat ng mga propeta. Ang pagsilang niya ay pinananabikan ng Mahal na Birhen kanyang inang tunay sa kapangyarihan ng Espiritung Banal. Ang pagdating niya inilahad ni San Juan Bautista sa kanyang pagbibinyag. Ngayong pinaghahandaan namin ang maligayang araw ng kanyang pagsilang. Kami nananabik at nananalangin lubos na makaharap sa kanyang kadakilaan. Kaya kaisa ng mga anghel na nagsisiawit ng papuri sa iyo, nang walang humpay sa kalangitan, kami nagbubunyi sa iyong kadakilaan.
Pamamagitan ng iyong Espiritu, gawin mong banal ang mga kaloob na ito upang para sa amin maging katawan at dugo naming Panginoong Hesukristo. Bago niya pinagtiis ang kusang loob na maging handog, hinawakan niya ang tinapay, pinasalamatan kaniya, pinaghati-hati niya iyon, iniabot sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at kanin. Ito ang aking katawan na ihahandog para sa inyo." Gayon din naman, matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis. Muli kanyang pinasalamatan. Iniabot niya ang kalis sa kanyang mga alagad at sinabi, "Tanggapin ninyong lahat ito at inumin. Ito ang kalis ng aking dugo ng bago at walang hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin ninyo ito sa pag-alaala sa akin."
Iyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan magpakailanman. Amen.
Panginoong Hesukristo, sinabi mo sa mga apostol, "Kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan."